Is this a real life? Is this just fantasy?
Hmm? Ano sinistem niyo? Sukura big mo na buwan.
Hoy! Ano pa na? Naano pa ko'y bagong pahambog?
A few moments later.
Is this a real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality.
Hmm? Ano sinistem niyo? Sukura big mo na buwan.
Asa man?
Nay, yung palabog istorya.
Di makita ko nga mouse.
Buwan kayo?
Pre! Narapunta dire, dire napunta.
Maayong hapon kanimo.
Oh, may hapon.
Maayong hapon.
Wala man lagi mo dito, na man lagi mo dire.
La, iro.
Nairo na.
Na Nanay denggi dro, daghan kayo.
Ah, wala.
Ah, wala.
Lamok ba?
Ay, ang immune system no.
Kabalo mo, kabalo mo.
Naman.
Nahanap ko'y pahambog bay.
Yati.
Ana pud na.
Na, nasad na ayan ko ano.
Nahanap ko'y bagong pahambog. Nanindot kayo. Balay sa kong tito. Kato ni aging simana. Nagbakasyon ko dito. Dako kay ilang balay bay. Grabe chandelier, nindot ang surroundings. Puti ang tiles. Sana kanindot ang balay sa kong lulo. Unya, one fourth sa ektarya. Sala pa lang na. Dako kayo. No, di mo na mapildi, wala kay balay, walay balay imong lolo, imong imong tito, walay balay. Ako rang tito na dakong balay.
Kagamay. Kagamay.
Kagamay.
Ano po yung hambog niyo?
Sus. Ana po niyo.
Gani na.
Nga naman, na, na, na iba nga balay ng tito dagko.
Hmm?
Na, oo.
Ah!
Tapos, balay sa akong tito. Na. Kinahanglan pa ka magmotor sa ka makaabot sa C R.
Hmm.
Burit-burit tapod ka, di ka palupig, di ka palupig.
Di ano to? Ano to?
Wow.
Oh, na ano iso.
Ikaw, napod ka? Napod ka imo ha? Ay, nag, imo tito, napoy balay nga nindot, di ka palupig.
So na kagagmay ba na inyong balay oy? Balay sa kong tito. Kanang inyong balay, masodra silang balay. Nana ka dako.
Dako, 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 di ka papildi ha. Imong balay sa tito, dako na, pero wala chandelier.
Is. Piskat ninyong mga balay. Ka mga gagmay si mo tito nimo.
Nindot kayo.
Nindot.
Oh.
Imo?
Motor ba ka? Sa C R.
Sir? Imo?
Kanang inyong balay masod na dito sa among balay.
Hmm, kagagmay mo roy.
Napoy balay imong tito.
Bogba ba
Ano tito?
Kabalo ka?
Tagasa ni imong tito.
Ay, taga Davao na kong tito.
Ah, nagpuyo sa Davao.
No, ta- sa kwan? Sa San Pedro Street. Hmm, dako kayo.
Nay, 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 balay dra, nay.
Naa, ka kita.
Eh, sige.
Ang akong tito, ding sulod dito, twenty anyos na.
Unya, unya, unya.
Pagawas, nanas lungon na.
Ay, ah! Ay, buang maka istorya, buang maka istorya.
Na, nakadako among balay dito ah.
Ah.